Ceramic coating ba ang hanap mo na hindi tinipid? Tara, puntahan natin yung shop nila dito sa may San Juan, Manila. Ay, ay, ay! What's up, what's up sa inyo mga tigasin?
Nung
Nakaraang vlog nga natin ay nagpa-powder coating tayo ng mags. Tapos ngayon, ito naman yung gagawin natin. Magpapa-ceramic coating naman tayo ng kaha natin.
10
Samahan nyo ako mga tigasin kasi balita ko yung lumang-lumang motor mo ay magmumukhang one day old daw kapag ginawa nila. Tara, kapanapanabik to kasi medyo marami-rami na ring hairline tong motor natin na si Lalo.
ka malong
Malapit nga lang pala to sa may likod ng SM Santa Mesa mga tigasin. Type nyo lang sa Google, Wasari Moto Garage.
itin
Siguradong dadalhin na kayo ni Lolong Google sa kanilang malupit na garahe.
map
Pag nakita nyo tong arko na to, kakanan lang kayo dyan, tapos dire-diretso lang.
may
Kita nyo naman siya agad sa may bandang kaliwa dahil meron naman tong tarpaulin or signage sa may labas.
site
Excited na ba kayong makita mga tigasin kung anong kakalabasan ng kaha natin? Ganyan din yung pakiramdam ko ng mga oras na pupunta ako sa may garahe nila.
10
At ito nga pala yung sinasabi ko sa inyong signage mga tigasin, makikita niya sa may bandang kaliwa nyo.
at
Tapos ayan na yung garahe, papasok lang kayo dyan sa loob.
sub
Saktong-sakto nga pala yung pagkarating ko dyan dahil kakatapos lang nung una nilang customer. Kaya ayan, pinaspasan na agad ni bago nga pala nila gawin yung pagpapaceramic dyan, hinuhugasan muna.
boss
O di ba umpisa pa lang may pre-motor wash ka na?
So sir, kaya po namin hinuhugasan po yung unit para matanggal po namin yung mga alikabok na dumikit nung nasa kalsada pa. Kasi once na binapping ko po siya, nandiyan po po yung dumi, kakapit po sa buffing pad. Pag once na kumapit sa buffing pad, binapping ko po sa panel, magagasgasan. So kaya kailangan po namin na linisan muna yung unit bago namin gagawin.
Ah, ganun pala yon. May purpose pala yung paghuhugas bago nila isirami.
mig
Bago ang lahat, shoutout nga pala sa napakalupit kong gulong, CST Tires. Order na kayo mga tigasin.
pagkat
Tapos sabunan, eh babanlawan naman. Tapos pagkatapos panlawan, papatuyuin naman. Sa paghuhugas pa lang nila, solve na solve na ako. Paano ba naman ilang araw na nating hindi nalilinis si Lalong?
Sir, para saan ba to, sir? Bakit nilalagyan ng ganito?
Sir, nilalagyan po namin siya ng tape para hindi po siya tamaan ng machine. Once na po tinamaan po siya ng machine, mamumuti po siya. Kaya tinipan ko yung mga kanto, mga edges na may plastic part na may walang paint. So sir, yung motor nyo po medyo makinis. Yan, wala pong ganun scratches or ano ba, maganda po yung pagkakaalaga nyo ng motor nyo. So ang gagamitin namin chemical sir, ito muna, step 2. Yan. May ano pa rin siya, may polishing compound pa rin siya, pero mas more on shine siya, more on shine. Yan. So itong ginagamit naman namin, more on to mga scratches or hairline, swirl marks yan. Ito yung ginagamit na water marks. Ito yung ginagamit namin sa mga motor na iba. Pero dito tayo mag-start dahil medyo mild lang to mag-buffing para hindi gaano mapudpud yung pintura ni sir.
Hey, hey, உது கடங்காபி உது கடங்காபி கபி கபி பபி சூட போடு நம்ம ஸ்டெப் போடு happy happy party mode அடி போடு பாடி பாடி.
மாபி மாபி அடிப்பேடா ஸ்டாப்பே சுடா பஜ்ஜி பொலம்பட மச்சி போட்டுட்டாங்க ஸ்கெட்சி செஞ்சிருவேன் வச்சு சுடா பஜ்ஜி பொலம்பட.
Ayan, kung makikita nyo naman mga katigasin, bawat hagod ng pambaping nila ay kumikinang talaga yung motor natin.
Top
Tapos talagang hindi nila tinitipid, kulang na lang ipaligo nila yung chemical na pinapahid nila sa motor natin na si Lalong.
at
Heto pa mga tigasin, ultimo kasulok-sulukan at kaila-ilaliman, binabaping nila yan or tinatawag nilang paint correction.
talagang
Talagang masasabi mong quality yung pagkakagawa nila mga tigasin dahil hindi talaga nila tinitipid yung bawat ginagawa nila. Next step naman tayo.
So sir, pinapairan na po natin siya ng wax. Ang wax na to sir, ito yung nagbibigay ng hydrophobic effect sa motor. Yan. So may nano texture siya na chemical na sumisiksik talaga sa pintura.
At heto pa ang isa sa nakakagulat mga tigasin, pati yung plastic part, pinapahiran din nila ng wax protection to para hindi lalong mamuti yung mga plastic part ng motor nyo.
prox
Kitang kita nyo naman, napakakinang, di ba? At pagkatapos nyan, ceramic coating naman tayo.
So i-apply na po natin siya sa unit niya sir. Okay, let's go.
Napakaganda, pinapahid pa lang, nakikita ko na yung resulta.
once
Nga pala magpa-ceramic kayo, eh pinoprotektahan nito yung pintura ng motor nyo.
hindi
Hindi lang basta kikinang yung motor nyo, protection din po ito sa araw at sa ulan. Para maiwasan po natin yung mabilis na pagkakupas ng kulay ng motor natin.
para pagkat
Tapos nga pahira ng ceramic coating yung motor natin, may extra service pa ang paglinis ng upuan. Tapos eto na, papatuyuin na. Sa mga ibang impormasyon, eto po si Sir.
para Yun, natapos na yung pagpapaceramic natin. Nakikita niyo naman kung gaano kakinang yung kinalabasan ng motor natin. So, sir, saan po ba makikita itong Wasari?
So po sa mga gusto pong mag-pa-ceramic, visit nyo lang po yung page namin na Wasari Moto Garage, location in San Juan City.
Yeah. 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 Slide in the night, yeah, them boys on a mission. Bad mamacita, dímelo, and I listen. Took a